Hay, kay lawak talaga ng bukirin ni Doña Leonora.
Kaya nga, siguro pag ako nagkaroon ng ganito kalawak na bukirin, maituturing ko ng aking sariling mayaman na.
Tapos dapat nakasalamin ka at nakariban. Tsaka sabihin mo, wala po akong maalala. Your Honor, lumaki po ako sa farm.
Lumaki po ako sa farm.
Hoy, tama na ang daldalan. Bumalik na kayo sa pagtatrabaho. Baka pagalitan pa tayo eh.
Panira talaga kahit kailan eh, no?
Tama na muna yan. Parito muna kayo at may sasabihin ako sa inyo magandang balita. Sige po.
Hay, ano kayang magandang balita ang kanyang sasabihin?
Kaya nga.
Kaya nga. Isang magandang balita. Dahil matagal naman kayong nagtrabaho sa akin na matapat, masipag at walang reklamo, dadagdagan ko ang sweldo nyo ngayong araw na ito. Ang dating limang libo ni Daniel ay magiging anim na libo na. Ganon din kay Rosalie at kay Roberto. Kay Luisa naman, walong libo. Pasensya na, Romeo, kung hindi tumaas ang iyong sweldo. Minsan lang kasi kitang makita rito. Bayaan mo, sa susunod na magkita tayo ay dadagdagan ko ang sweldo mo. Teka lang ha, may tumawag sa akin.
Bay, kay laking pera. Sino kayang nagmamay-ari nito? Ibali na nga lang at ibibigay ko na lang kay Rosalie para siya na lang ang bahalang maghanap kung sino ang tunay na may-ari nito.
Araw na ng sweldo, ngunit nawawala ang folder na naglalaman ng sweldo ninyo. Mukhang nahulog ko kung saan-saan. Wala ba kayo nakita nung ako'y nagpunta sa sakahan?
Ito po ba? Nakita po ito ni Romeo sa gilid ng daan.
Ito nga, Rosalie. Maraming salamat. Luisa. Roberto. Daniel. Romeo. Habay, kulang. Nawala ko yata kung saan-saan. Pasensya na, Romeo, ha. Dodoblehin ko sa susunod na magkita tayo.
Ah, sige po.
Nakita mo ba, Luisa, ang nawawalang pera? Sigurado akong sakto yon. Bakit kulang?
Abay, hindi ko ho alam. Dahil si Rosalie po ang nagbigay ng folder na iyan. Nakita raw ho ni Romeo sa gilid ng daan. Baka siya ho ang kumuha. Tingnan niyo naman ho ang kanyang mukha. Mukhang magnanakaw.
Abay oho, nakita ko ho siya ang, siya ang kumuha. Kaya huwag niyo na siyang bigyan sa susunod na araw ng sweldo.
Doña Leonora, maaari ko po bang maitanong kung bakit kulang ang aking sweldo? Sabi niyo ho kasi noong nakaraang buwan, dodoblehin niyo ang aking sweldo. Ngunit, ang aking sweldo ay sakto lamang pang isang buwan.
Kulang ang sweldo mo?
Nanakaw ka kasi.
Wala akong ninakaw at hindi ako magnanakaw.
Nakita ka, Romeo. Ikaw ang nagnakaw sa kulang na sobre, kaya tanggapin mo na lang ang sakto mong sweldo.
Wala akong ninakaw at hindi ako magnanakaw. Sa halip, ako pa nga ang nakakita ng folder na naglalaman ng ating sweldo.
Tama na yan. Aminin mo na, Romeo. Ikaw ang kumuha ng sweldo mo. Sweldo mo naman yon kung nagkataon. At saka, may nakakita sa'yo.
Kung ganyan ang inyong paniniwala, ako'y lalayas na lang sa inyong bukirin.
Eh di lumayas ka.
Abay, pagkakaswerte ko nga naman. Kanino kaya ito? Hindi na iyon mahalaga basta't may pera na ako.
Luisa! Ano ho yun? Ang kapal ng mukha mo! Alam ko na, Luisa, ikaw ang kumuha ng nawawalang pera!
Wala ho akong alam sa pinagsasabi niyo.
Lumayas ka rito! O hindi, ako ang kakaludkad sa'yo palabas ng hasyendang ito!
Paumanhin po, Donya.
Layas! Romeo? Romeo? Romeo, nasan ka? Romeo?
Ang asyenda ni Doña Leonora ay tahimik na ngayon. Ang sigla at tawanan ng mga magsasaka ay napalitan ng katahimikan. Isang katahimikan na puno ng pagsisisi at panghihinayang. Nawala si Romeo, ang masipag na magsasaka na mali ang inakusahan. Ang kanyang pag-alis ay nag-iwan ng malaking lungkot sa puso ni Doña Leonora. Isang lungkot na mas matimbang pa sa nawalang pera. Sana'y sa susunod na araw, ang asyenda ni Doña Leonora ay muling mapupuno ng sigla at ang mga aral na natutunan ay maging gabay sa isang mas maayos at mas makatarungang kinabukasan.